Today ay susubukan kong mag-survive dito sa loob ng elevator for twenty-four hours.
It means dito ako kakain, dito ako matutulog, dito ako iihi. In short, dito lang iikot ang oras ko sa loob ng twenty-four oras.
Time check. two forty na ng hapon ngayon. The challenge starts now. Yan. Bali, two fourteen din tayo bukas matatapos sa challenge na ito. Medyo kinakabahan ako kasi ako lang mag-isa. Wala akong kasama guys. Ayun o. Yeah! Ako lang mag-isa dito. Hindi ko alam kung kakayanin ko to. Pero para sa inyo is kakayanin natin tong challenge na ito. Mahirap man pero ipapangako kong hindi tayo lalabas dito sa may elevator na to.
Ang mga laman ng bag na dala ko ay tripod, papel, sando, mic, charger at pabango.
Tutur ko kayo dito sa loob ng elevator kung saan ako mag-i-stock sa loob ng isang araw.
Merong automatic sanitizer, merong nakapaskil na mga rules and guidelines, merong dalawang monitor at merong C C T V.
Pahinga muna tayo ng onte kasi uh, nakakahilo din talaga guys. Pag umaandar yung elevator, sobrang nakakahilo.
Umupo muna ako at nanood ng video sa cellphone ko para pangpalipas oras sa challenge na ito.
Time check! two fifty-seven na ng hapon ngayon. And meron pa tayong natitirang twenty-three hours and sixteen minutes yun. Ganun pa katagal guys. Bali kaka-start-start pa lang natin. Mahaba-habang pang takbayin to dito sa may elevator na to. Medyo nahihilo na nga ako kaka-start-start pa lang. Pero okay lang yun kasi ganun naman talaga eh, sa umpisa. Nakakahilo talaga. Pero masasanay at masasanay pa rin naman yung katawan natin dito.
Para hindi ako maboring sa challenge na ito, ay kakausapin ko ang lahat ng mga taong papasok sa elevator para pampalipas oras na din.
Ay, kape! Yay! Hey, hello po. Thank you po, mama. Thank you po. Wiwi.
Ah?
Po kayo, ma'am. Hey! Shoutout kayo, ma'am. Baka gusto may may gusto kayong shoutout. Shoutout sa <laughs> pamilya.
Charot!
Uh, yo, charot!
Hello! Charot!
Oh.
Bye!
Pagkalabas ni ate ay maya-maya ay biglang namatay ang ilaw sa loob ng elevator.
Namatay. Namatay yung ilaw, guys. Gagi, namatay. Ano? Putik niya, nakala ko kung ano na. Namatay bigla yung ilaw.
Pagkabukas ng ilaw ay umupo muna ako saglit para mag-isip kung ano ang magandang gawin para hindi maboring. Habang nakaupo ako ay naisip ko na lang na tanungin ang mga papasok sa elevator kung kakayanin ko ba tapusin ang twenty-four hours challenge na ito.
Hello po, ma'am. Ano po kasi ma'am, nagbablog po ngayon. Wherein magpapaistack ako dito sa loob ng isang araw. Sa tingin niyo ma'am, kakayanin ko?
Kakayanin eh. May ano naman dito eh.
Opo, <laughs> ay.
Sige, good luck.
Thank you po ma'am. Ingat po kayo. Hindi niyo ma'am, kakayanin ko.
Ma-stuck ka dito?
Opo, ng twenty-four hours. Hindi po pwedeng lumabas kahit anong mangyari. Ganun.
Oo naman, kaya-kaya mo yun.
Opo, mababait na tao dito guys. Mababait na tao dito, wala akong masabi.
Habang nag-aantay ako ng papasok sa elevator ay bigla na namang namatay ang ilaw.
Yan na naman, namatay na naman yung ilaw guys. Gagi, nakakakaba. Pag ganito guys, gagi, nakakakaba, bigla namamatay yung ilaw. Tingnan nyo ah. Mo-open. Ayan.
Ah, diba? Biglang umopen.
Pagkabukas ng ilaw ay tuloy-tuloy ko ang pagtatanong sa mga papasok sa elevator kung kakayanin ko ba ang challenge na ito.
Ayan, may akit na naman. Ayan, nandito na naman tayo sa challenging moment. May tanong ako sa'yo, sir. Ah, nagko-content kasi ako ngayon, nagbablog ako ngayon. Ah, magpapa-stuck ako dito sa loob ng isang araw. Sa tingin niyo, sir, kakayanin ko?
May food ka dyan?
Meron po.
Kaya mo.
Kaya po, no? Sa vlog, sir, sir. Oh. Yeah. Sa tingin niyo, sir, kakayanin ko?
Kayanin mo yun, kung kakayanin mo, depende sa'yo.
Oo, kung gugustuhin talaga, sir, no?
Oo.
Kakayanin daw. Kung gugustuhin. Ganun naman talaga sa lahat ng senaryo ng buhay. Wala naman talagang mahirap kung gugustuhin mo lang talaga. Ah, kung gusto mo talaga yung isang bagay, walang mahirap dyan, guys, eh. Kung gugustuhin mo yung isang bagay na gusto mong gawin, kahit gaano pa man yan kahirap, wala, parang hindi mo isipin yung hirap kasi gusto mo yung isang bagay eh.
Pagkalabas nila kuya ay may biglang pumasok ulit at tinanong kung vlogger ba daw ako.
Nag-vlog ka?
Apo, ngayon po. Ay,
Nag-vlog ka? Nagmamanage kami ng mga artist tsaka mga vlogger. Anong ano mo?
Hiningi niya ang pangalan ng YouTube ko para makontak daw niya kung sakali.
Young Kiddo po sa YouTube. Sige po, sir. Thank you po.
Kaya oh, marami din kami hawak ng artist. Hello guys.
Thank you po. Thank you, sir.
Yan.
Pagkalabas ni Sir maya-maya ay bigla na namang namatay ang ilaw.
Ito na naman, guys. Nawala na naman yung ilaw. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kaganina pa to. One minutes na atang nakapatay yung ilaw. Paano to? Walang ilaw, guys. Ah, ilaw, ilawan ko ah. Ayun o. Oh. Ito ako, guys, oh. Kaki, ang dilim par kaganina pa. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ah. Pero hindi ko alam, ayun oh. May ilaw siya dito, guys, oh. Hindi ko alam pag pinindot natin to, try natin ah. Ayun. Yun lang pala. Okay. Gets ko na siya. Gets ko na siya, par. Alam ko na. Namamatay yung elevator pag hindi siya ginagamit ng ilang oras. Kunwari, walang gumamit ng lagpas five minutes. Kusa siyang namamatay, namamatay yung ilaw. Pero pag yung may gumamit, saka lang siya magbubukas. Okay, ba bali safe din pala siya, guys. Ganun lang pala yung nangyayari pag hindi ginagamit, walang gumagamit, bigla na lang namamatay. Pero pag yung once na may gumamit, kunwari may biglang pumindot, saka lang ulit bubukas yung ilaw. Hindi naman pala siya delikado, hindi naman pala siya nakakatakot eh, kasi pinindot ko lang siya, guys, ayun oh. Diba ito yung umiilaw. Pinindot ko lang siya, tapos umokay na. Ganun lang pala, kinabahan pa naman ako. Medyo nawala yung kaba ko dun kasi alam ko na yung diskarte.
Umupo muna ako ng ilang minuto para makapagpahinga.
Nakakaramdam na ako ng hilo, guys, nahihilo na ako. Pero sa tingin ko sa una lang to kasi naninibago lang. Pero maya-maya din, masasanay na rin tayo dito sa ganitong sitwasyon.
Nakakahilo lang talaga pero kaya naman.
Pagtapos ko magpahinga, itinuloy-tuloy ko ulit ang pagtatanong sa mga taong sasakay ng elevator.
Vlog kasi ako dito, sir, wherein kailangan ko mag-survive ng one day. Nandito lang sa loob. Kumbaga naka-stuck lang ako sa loob. Sa tingin niyo, sir, kakayanin ko?
Kaya, boss.
Kaya mo na. Salamat, boss. Kamay ka sa vlog, boss, oh. Yeah! Sa tingin niyo, sir, kakayanin ko?
Kaya, naka-aircon naman eh.
Oh. <laughs> Thank you, sir, ah. <laughs> Thank you, sir. <laughs> Thank you po. Ayun. Hello po. Shoutout kay sir. Time check. five oh four na ng hapon ngayon. Meron na lang tayo natitirang twenty-one hours and ten minutes dito sa challenge na to. Uh, stay tuned guys. Tingnan natin kung ano mga kasunod na mangyayari dito sa pag-survive natin sa loob ng elevator. Sheesh!
Habang nag-aantay ako ng taong papasok sa elevator ay bigla akong binisita ni Jaycee Villegas.
seven, eight, nine. Alam ko na to kung sino to guys. Go! <laughs>
Dinalaan niya ako ng biskwit para daw may makain ako.
Oo.
Yun, nagugutom pa naman na ako.
Chat mo na lang ako pag gusto mo ng tubig.
Ah, sige. Pag gusto ng kape, ng adobo. <laughs> Kagaling na pa ako nagugutom, ito tamis ng unang tikim. Ayan o. Oh. Mm.
Talagang matamis yan. Alam ko magkano yan. May presyo pa yan.
Mm, mahal oh.
two twenty yan. From Batangas. Tama mo yan.
Wow. Top.
Mabukas na.
Thank you, thank you.
Oo.
Mamaya pagkaya ako ng tubig, bigyan mo ng tubig oh.
Oo. Sabi ka na lang. Oo.
Thank you na lang.
Oo.
Bye-bye.
Buka.
Bye-bye. <laughs> May pagkain na tayo guys. Ang sarap.
Dahil binigyan ako ni Jay ng biskwit ay kumain muna ako kasi nagugutom na ako.
Hmm. Kain, kain. Sobrang tamis.
In-enjoy ko muna ang pagkain ko kasi sobrang sarap talaga. Pagtapos ko kumain ay umupo muna ako para makapagpahinga.
Yung outside world, oh. Yeah! Bye-bye! Nandito lang tayo for twenty-four hours straight body. Kahit anong mangyari, hindi tayo lalabas dito.
Nilibang ko muna ang sarili ko para hindi ko mapansin ang takbo ng oras.
Check! seven twenty-six na ng gabi ngayon. Medyo nahihilo na ako guys, nakakahilo dito kasi ayun, pababa-baba, tapos paakyat-akyat, nakakahilo na talaga. Anong oras na, medyo inaantok na ako. Ayun, tingnan natin kung anong mangyayari mamayang madaling araw. Tingnan natin kung marami pa rin bang aakyat, kung marami pa rin bang gagamit ng elevator kasi nakakahilo talaga pag pababa-baba at paakyat-akyat, nakakahilo talaga.
Maya-maya ay nakaramdam na ako na antok kaya natulog na ako.
Good morning guys, kakagising ko lang. Time check. nine forty-six na ng umaga ngayon and meron na lang tayo natitirang four hours and twenty-seven minutes sa challenge na ito. Ang masasabi ko lang sa challenge na ito, sobrang nakakahilo talaga guys, promise. Pagkagising ko, sobrang hilong-hilo ako. Para akong lasing na ewan eh. Sakit ng ulo ko. Pinagpapawisan ako ng walang dahilan. Malamig naman dito sa loob pero pinagpapawisan ako. Hilong-hilo na ako.
Tumayo muna ako para magising ang diwa ko, saka para mawala yung antok ko.
Sobrang hirap ng challenge na ito pero alam nyo yun, kinaya naman natin. Kaya ayun, mamaya makakalabas na tayo dyan. No? Ayun. Yeah! Medyo natutuwa na ako ngayon kasi malapit na matapos eh. Nawala na rin yung sakit ng ulo ko kahit papano. Pero nandun pa rin yung impact na parang umuuga eh. Kahit kagaya na ito, hindi gumagalaw. Pero parang yung impact sa akin, parang gumagalaw pa rin yung elevator.
Habang nanonood ako ng video sa cellphone ko, ay hindi ko namalayang malapit na pala ako matapos sa challenge na ito.
Isang minuto na lang ay makakalabas na tayo dito sa may elevator na to. Sobrang sayang experience to sa akin. Medyo mahirap nga lang talaga kasi ayun nga, sobrang nakakahilo. May aakyat, may bababa, may sasakay, ganyan. Pero at least ayun, malapit na tayo matapos ayun no. Two minutes na lang tayo dito sa challenge na to. Let's go! Malapit na matapos guys ayun no. One minute, yeah, fifty-nine, fifty.
Habang nagka-countdown ako ay may biglang pumasok na tao, kaya tinanong ko siya about sa ginawa ko.
Easy sir, pumasok. Sir, maniniwala ka bang nag-pa-stuck ako dito sa loob ng isang araw? Dito sa loob.
Hindi, pwede naman yan sa'yo.
<laughs> Ay nga, actually, patapos na ako eh, no? Seconds na lang.
Ah, kanina ka pa?
<laughs> Kagap. Opo, ka kagabi pa, kahapon pa.
Kakapon. Kagabi pa. Ah, ah sige, ingat sa vlog mo.
Sige po, thank you po. Yan, nineteen seconds na lang guys. Ayun, no. nine, eight, seven, six, four, three, two, one. Okay, tapos na tayo guys. Tapos na tayo! Oh, tapos na! Tapos na tayo guys. Sobrang solid, sobrang saya. Natapos natin yung twenty-four hours dito sa may elevator. Nagpa-stuck tayo dito sa loob ng elevator. Sa loob ng isang araw. Sobrang sayang experience. Nakakaalis na tayo guys! Let's go! Tara, ano na tayo? Bouncy na tayo. Gusto ko na umiga.
Oh, let's go! Tapos na tayo guys, sobrang solid. Woo! Tapos na. Yeah, nakalabas na tayo par. Yeah! Yeah! Nakalabas na tayo dito sa may elevator na to, sobrang saya. Para akong nakawala sa kulungan eh. <laughs> Ngayon makapagpahinga na tayo ng maayos, uh, makakatulog na tayo. And ayun, maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Yeah, yeah, yeah.